Umattend ka ng awards night or sa abroad?
Sa,
And anong nararamdaman mo uh, wearing that super expensive jewelry?
well, my first malaking jewelry, kung natatandaan ko, I think pre-pageant days pa lang eh.
Mm. Mm. Okay.
Um, but what I remember was during my debut, kasi yung mga debut, di ba, pag nag-eighteen tayo nung araw, bonggang celebration, uh, may cotillion and everything.
Mm. Yes. Mm.
So para sa akin, when you wear fine jewelry or semi-precious jewelry, you feel like a lady or you feel like a woman.
Mm. Mm.
And uh, parang it's the essence of what, how it makes you feel.
Mm.
Yon.
Okay. And then ito natandaan ko lang ah, sa video ng Material Girl kay Madonna, may dumating na rin ba sa point mo na may nagregalo sa jewelry din sinauli mo?
Hindi, tinanggap ko lahat.
Ah, talaga? <laughs> Okay.
<laughs> Ba't kayo sasauli, di ba?
Oo. Mm.
Eh, gift yon.
Mm.
But don't expect anything in return, di ba?
Okay.
You accept the gift and you politely say thank you, and then, yun.
Mm.
And you
Okay.
O nawalan na siya.
keep it in your closet or your safe.
Nawalan na siya.
Ah, nawala ka lang ng jewelry?
Ano wala?
Nawalan, oh.
Yes, kung may nawalan, oo.
May nawala akong jewelry.
Mm.
Jewelry na naman ni Mommy. I remember I was ten years old. Tapos may, mahilig siya sa gold noon.
Mm.
And I remember we were traveling to Hawaii.
Mm.
Linagay niya sa isang maliit na pouch. Tapos sabi niya, bantayan ko. Pag, pag-landing namin sa Hawaii Airport, sa Honolulu, it was around three A M in the morning.
Mm.
Linagay niya dun sa baggage cart.
Mm.
Sabi niya, bantayan ko daw habang kinukuha nila ni Daddy yung mga bagahe sa baggage claim.
Mm.
Doon nasa van na kami, o dahil, nasa na yung ano, Ruffa, nasa na yung mga alahas ko?
Mm.
<gasps> Naiwan ko dun sa cart. Galit na galit siya sa akin.
M oo.
I was only ten years old.
Mm.
At naalala ko talagang, ano yon, um, yeah, pinagalitan ako
Pinabunutan ka?
Oo.
noon. And, you know, for me talaga, naintindihan ko mommy ko. Kasi syempre, mahal talaga yon and kailangan talaga ingatan.
Mm. Of course, oo. Mm.
Kaya ngayon, when I travel, hindi na ako masyado nag-aalahas.
Mm. Okay.
Especially with how it is in the world now.
Mm.
Pag special occasions na lang.
And then the last mm.
Yes, ilang beses na rin silang nakawala ng ano, ilang beses na rin sila nakawala ng alahas.
What do you tell them? Okay. Mm.
So sabi ko, if you're going out or if you're going somewhere na hindi naman importante, mag-accessories na lang kayo.
Mm. Mm. Accessories na lang.
Kasi masakit pag nawala, especially pag totoo.
Yes. Mm.
So I just tell them na ingatan nila, alagaan nila, and make sure na hindi siya mawawala, na wag i-misplace.
Mm. Thank you and congratulations.
Hi. So lahat ng alahas doon, paano kayo nag-connect ni sir?
Oh, someone approached me para sabihin if they can sponsor my uh, jewelry for Beauty Empire and if I can go to the launch in Davao on June three. So dun, dun nag-start. And then, yun, uh, kinuha na niya ako and then um, binibigyan niya ako ng mga alahas para sa Beauty Empire for my role as Velma Imperial.
So yung contract mo sa, ano to, may contract, ilang years, may ganon sila, may ganon kayong contract?
Ay, sorry.
Actually, Ruffa, uh, I'm about to ask din, no? Ano ba? Collaboration to, di ba? Oh, collaboration, hindi.
Ano po to? Ano, ambassador po siya, sir, or may collab po kayo? Or ano po agreement?
Collab.
Ambassador.
Ah, ah.
Ah, so may contract, mga ilang years po yung contract niyo?
I, one year muna, hindi ko siya ma-afford.
Ah, <laughs> ay ganun, hindi ka na ma-afford.
Ah, grabe Ruffa.
So, one year, but, but of course, like, when we were open to reno.
Yeah. Yeah, gamitin niyo po yung mic niyo.
Sir, can you use your microphone?
May mic kayo yan.
Yeah, uh, of course, I look forward that this, that we will be able to work for a long time. Yeah. Though this we started started at one year.
So kailangan bumili ka na Salve para i-renew ako.
One year muna. Para, para my, yeah, para my budget.
Kala ko may raffle. <laughs>
Yeah, pwede tayo magpa-raffle kasi ang daming pagkain na natira.
Ay!
Oo. Paparaffle ko para iuwi niyo.
Pero Ruffa, sa abroad or dito, na- naka-experience ka na na-snatch ka or ng, ano, ng alahas?
I never po. Although, may nagnakaw na friend ko
Ay!
Oh.
Sino yan?
na, na
Saan yan?
Nakakaloka.
alahas a long time ago. Pero wag na natin balikan.
Sa, sa taping yan?
Oo, kasi nawala siya. And basta it's a very long story. Pero may mga kaibigan pala talaga na hindi mo pwedeng pagkatiwalaan.
Oh my Ah.
So, pinahiram ko yung best friend ko ng alahas ko. And then, ayun, kinuha niya sa best friend ko at nahanap din namin after.
Pwedeng pwedeng irehas the di ba?
Actually, yeah, nakakaloka yung ano, naalala ko, Ruffa, yung friend.
Mga, mga
Naalala mo yun, di ba?
Oo, hindi, alam mo, ay,
worth magkano yon?
Plinano nung friend ko.
oh, hindi siya nagtagumpay.
Eh, me naman kasi, I'm very generous to my friends, you know. Okay lang na hiramin nila, ganyan. And then, uh, nalaman namin na nahanap namin yung alahas na ninakaw niya a month later.
Yeah.
So, hindi na ako nagpahiram after that.
Hmm.
So itong friend mo na to, ah, hindi.
Hindi na kami friends.
Ay, hindi, I mean, yung ex-friend mo na to, nasa showbiz pa.
Oy, pero Salve, hindi,
Oo, chale
Ah, wala na.
lin- linawin natin, Ruffa, hindi siya, yung friend na pinahiram ni Ruffa, hindi siya yung nagnakaw.
<laughs> Oo.
Kasi magka-clubbing sila, gusto ni Ruffa, bongga din yung alahas ng friend niya.
Oo nga.
Alam mo naman si Ruffa, di ba? Kahit sarili niyang gamit, papagamit niya.
Mm. Oh, tapos?
Tapos, nalasing yung friend, oo, tuloy wala naman pang, oo, tapos, nawala yung isang perasong hikaw.
Linasing nung magnanakaw.
Kala nung friend niya na, ano, celebrity, na ano na siya, iiyak siya, and ano, no, I'm going to pay.
Yes.
Sabi ni Ruffa, no, it's, uh, it's okay.
Our friendship is more important.
Oo, yeah. Tapos, etong isang friend nila, iniwan yung marurumi niyang damit, inu- iniwan yung marurumi niyang damit, pinatake, at pina, ano sa inyo, iuwi.
Siyempre meron na ako meron na akong the Who sa Marites. Meron na akong The Who.
Girl, talaga kinwento mo talaga lahat.
Ay, naloka sila nung inaayos nila yung pants. Naka ano, yung, di ba may ano yung hikaw?
Ang hirap i-quote.
Yung
Yung,
Dapat si Ruffa
bakaw.
oo, nakaganon dun sa uh,
naka-quote. Pants, oo.
Oh, dapat ikaw Ruffa quote.
etiketa ng pantulon. Tinago talaga.
Oo.
Oo.
Kwento mo in a nutshell, Rufs, para may para ikaw ko-quote din
Oo.
Para
namin.
Hindi, yun na yun. Ah, basically, yung kaibigan ko na ninakawan, hanggang ngayon mag-best friends pa rin kami, si Donita Rose. Pero yung nagnakaw, hindi na namin friend.
Hmm. Ah.
Pero nasa showbiz pa to.
Hindi, wala siya sa showbiz. Kaya wag natin siyang pasikatin na.
Ah, okay.
Ah, okey.